Mangingisda ang pangunahing hanap buhay ni Mang Pedro. Wala silang anak ng kanyang asawa, kaya nag-adapt sila ng isang bata sa kanilang kamag-anak. Ang bahay nila ay sa tabing dagat. Sa tinagal-tagal ng pagiging mangingisda ni Mang Pedro, ay nakabili siya ng maliit na bangka na ginagamit niya sa pangingisda tuwing gabi. Naging magkaibigan sila ng tatay ko dahil nangingisda rin ang tatay ko minsan kapag hindi siya napapagod sa pagsasaka. Magsasaka kasi ang pangunahing hanap buhay ni tatay. Mas gusto kasi ng tatay ko sa bukid kaysa sa dagat. Sa hindi naman masyado kalayuan ang bahay nila sa amin ni Mang Pedro. Sa dinami-dami ng mangingisda sa baryo namin, bukod tanging si Mang Pedro lagi ang maraming isdang nakukuha sa dagat. Ang iba niyang mga kasama ay tama lang ang kuha nila, pero si Mang Pedro ang dami-dami. Kaya nagtataka ang iba niyang kapwa mangingisda. Binibenta ni Mang Pedro at asawa niya sa kabilang baryo. Kasi sa amin, kunti lang ang bumibili dahil sobrang lansa ng kanyang isda. Kahit kami ayaw bumili ng nanay, nanay ko at tatay ko. Ang sabi kasi ng tatay ko, kapag ang isda ay sobrang malansa, inaswangan daw yan sa dagat. Kumbaga, mayroon siyang ginagamit na pampakain sa isda para dumami ang mahuli niyang isda. Isang gabi, nagpasya ang tatay ko ng pumalaot dahil walang buwan. Kapag walang buwan, marami daw isda sa dagat. Habang nasa dagat, nasa laot na si tatay, namimingwit na daw siya ng isda. Sampo pa lang ang nakuha niya, ay biglang may narinig siyang huning wakwak. Pinabayaan lang daw niya dahil sanay na daw siya na makarinig ng mga huni ng mga aswang. Magkakalayo ang agwat ng mga bangka nila tatay sa iba pa niyang kasamahan. Maya't maya, nandyan na naman ang huni ng wakwak. At ang pagkarinig niya sa huni ay nasa bangka na niya. Paglingon niya daw sa kabilang side ay nakita niya ang bangka ni Mang Pedro. Halos magkabungguan na sila ng bangka. Tinawag daw niya si Mang Pedro. Pare, sorry, hindi ko napansin nandyan ka pala. Sabay tingin kay Mang Pedro. Nakatitig daw ito sa kanya na matalim na pagkatitig.
Maya't maya nagsalita na si Mang Pedro. Pare, dito kasi ang area ko sa pangingisda. Pakiusap lang kung pwede doon ka banda sa iba. Dahil tingin ng tatay ko nanlilisik daw ang mga mata ni Mang Pedro, umalis na lang daw siya at pumunta sa ibang pwesto. Nagtataka ang tatay ko kung bakit gano'n na lang ang inasal ni Mang Pedro sa kanya. Hindi naman siya ganyan. Kinaumagahan, ang daming huling isda ni Mang Pedro. Tatlong palangganang isda ang kanyang huli, samantalang sa tatay ko ay konti lang. Pero malalaki din naman. Usap-usapan siya ng mga kasama nila tatay. May isang mangingisda na pumunta sa bahay namin para kausapin si tatay, si Mang Diego. Kinausap niya si tatay na manmanan nila si Mang Pedro. Kung ano ang sikreto sa pangingisda, bakit ang dami niyang huli lagi, gabi-gabi. Isang gabi, nag-usap si tatay at Mang Diego na masdan nila si Mang Pedro sa dagat. Doon sila sa malapit na bahay nila Mang Pedro nagtambay sa gilid ng dagat. Maya't maya lumabas ng bahay si Mang Pedro. Sinundan nila ito. Papuntang sementeryo ang lakad ni Mang Pedro. Sinundan nila hanggang sementeryo. At nagulat sila sa nakita nila. Isang bagong libing sa lupa ang kinaykay ni Mang Pedro. Sa lupa lang kasi noon nililibing ang patay. Maghukay lang ng lupa at doon na ilibing ang patay. Ang tingin daw niya kay Mang Pedro ay isang asong itim na ang bilis maghukay ng lupa. Halos himatayin daw si tatay sa nakita niya. Ang bagong libing sa sementeryo ay kinuha ni Mang Pedro. Isa-isa ang bangkay, hindi niya kinuha lahat. Ang patay na tao, isang binti lang ang kinuha niya at dinala. Nilagay niya sa sako. At pagkatapos, binalik niya ulit ang lupa sa pagbaon para bumalik sa dati. Inayos niya ang pagtabon ng lupa para bumalik sa dati. Hindi sila makapaniwala na ito pala ang sikreto ni Mang Pedro kung bakit marami siyang huling isda. Dahil ang pinapakain niya sa isda ay isang bangkay na tao. Pinapain niya sa isda para marami siyang mahuli. Kaya pag nakaamoy ang isda sa dagat, kusa itong lalapit.
Pare, isang aswang si Mang Pedro. Aswang lang ang gumagawa ng ganitong karumaldumal na gawain. Walang matinong tao ang gagawa ng ganito, ang sabi ni Mang Diego sa tatay ko. Umuwi na sila tatay na nanayo pa rin ang balahibo niya. Nag-usap sila ni Mang Diego na pupuntahan nila ang pamilya ng bagong libing. Kinabukasan, pinuntahan nila ang pamilya ng bagong inilibing sa sementeryo. Kinausap nila itong hukayin ang lupa upang tingnan ang mahal nila sa buhay kung nandun pa. Agad namang pumayag ang pamilya ng nilibing. Tinulungan nila tatay at Mang Diego sa paghukay ng lupa ang pamilya ng nilibing. Pagbukas nila ng kabaong, laking gulat nila na wala nang ang dalawang paa at dalawang kamay ng bangkay. Sino ang may kagagawa nito at ano ang ginawa nila sa asawa ko? Ang sambit ni Aling Marta. Ang asawa kasi niya ang nilibing doon. Sinamahan nila tatay at Mang Diego si Aling Marta para pumunta sa pulis. Sinumbong namin sa pulis si Mang Pedro. Agad itong pinuntahan sa bahay nila na abala, abala sa paglilinis ng mga isda. Agad itong dinakip at kinulong. Isa kang aswang, Pedro. Dapat sa'yo makulong habang buhay, ang sambit ni Aling Marta. Nilibing ulit nila tatay ang asawa ni Aling Marta at nakulong habang buhay si Mang Pedro.